Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. This is Jojit Fedelin. Ayan, food trip tayo sa Carriedo. Ito ay pwesto ni Neneng B na makikita malapit sa Carriedo L R T Station. Hindi lang si Neneng ang nagtitinda ng uh, viral na Hungarian uh, sausage sandwich. Marami doon sa kalapit ni Neneng mula sa simbahan sa gitnang part ng Carriedo ay maraming nagtitinda ng sandwiches. Iba't ibang uh, presyo, iba't ibang sarap, at may buy one take one. Ayan, napaka talagang bestseller ngayon ang uh, Hungarian uh, sausage sandwich sa Carriedo, Quiapo, Manila. Ayan, at may mga ano rin, masasarap na palamig, very refreshing. Ang presyo nag-range may thirty, may fifty, may sixty. Ayan, nako talaga naman. At habang naglalakad ka sa Carriedo ay makikita mo ang iba't ibang uri ng pagkain at ikaw na ang bahala ha. Depende sa iyong budget. Kasi ako kapag pumupunta ng Quiapo, ang dala ko lang usually ay one hundred fifty. Tipid na tipid pa yon. Pero kapag ako ay sumweldo sa isang social platform dahil isa akong affiliate, ay kumakain naman ako sa, let's say, Bulaluhan, kumakain ako sa favorite kong kainan, Muslim restaurant sa may uh, malapit dito sa may uh, Carriedo, ah, sa ano pala, R. Hidalgo Street, sa kabilang side, malapit sa, hindi naman malapit, sa M L Q U. Ayan. Oo, pag-akyat ng uh, Victory Underpass, doon meron doon masarap na restaurant. Uh, uh, ang sarap na kanilang grilled chicken, Muslim restaurant, halal food lahat sila. Ayan, at nako, ito ay of course, kapag naglakad ka ng Carriedo, ay talaga, talaga namang mouth-watering. Ang uh, mouth-watering talaga ang mga paninda, ang mga ang mga street food. At mainit naman siya, hindi naman maalikabok, napapansin ko dahil siguro <laughs> maalikabok man, uh, nahaharang na ng tao. Pero promise, wala naman akong napapansing alikabok kahit uh, summer. Mainit nga lang nga sa pwesto. At hindi nawawala ang melon juice dahil may binibilhan daw sila kahit hindi uso ang melon. Medyo may kamahalan pero meron silang supplier anytime, kahit anong buwan ng, uh, ng taon. Ayan, walang kamatayang uh, kwek-kwek, uh, squid balls. Of course, maraming mga oranges, grapes. Mura ngayon ang grapes. At of course, may mga pusit dyan. Mura ang ano ha. Ang penoy, may ten pesos, may fifteen pesos. Mantawid gutom baga. Kung nagtitipid ka, edi penoy, makadalawa ka, twenty pesos. Di pa ang sarap, may suka pa. Bili ka na lang pala, may ten pesos. Aba, busog ka na. O na, nakatawid ka na sa gutom.
Veggie balls? Ay, hindi.
Veggie balls ba yan? Ah, tofu. Carriedo. Ang gwapo ni Kuya, oh. Titinda. Ah, diba? Flex ko lang. Every weekend ka nandito? Are, every day? Okay, every day siya nandito. Carriedo, Espasol. Every day siya nandito. Malapit kay Neneng B. Ayan. Every day nandito? Okay. Paiba-iba ng pwesto? Okay.
Dito lang sa gilid.
Gilid lang. Okay lang, makita sa social platform. Okay. Thank you. Pila kay Neneng B, ang mahaba ang pila, pati sa ibang sandwich.
Maraming nakapila sa mga juices dahil ang init ng hulab ng panahon ngayon, di ba? Ayan, kapatid ni Neneng B ito. Hindi ko alam kung tatawagin ko siyang Nonoy B. <laughs> Hindi naman Nonong B, ano? Ayan, ayan, ayan. At talaga namang masarap din ang kanilang mga juices. Meron ding uh, shake sa R. Hidalgo. Pero karamihan talaga ay juices. Ayan. Maraming tao sa R. Hidalgo tuwing weekend, Saturday and Sunday. Saturdays and Sundays. Pag weekdays, uh, hindi masyado. Maliban na lang kung payday, marami. Pero sa gabi, marami. Kasi syempre rush hour yan. Dinadaanan nila ang Carriedo, kumakain na rin sila para makatipid. At yung iba naman, kapag budgeted ang pera, ay dumadaan na rin sa Carriedo upang kumain. Ayan, maraming salamat sa iyong panonood. Ito po si Jojit muli. Bye! God bless us all!